Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon akong ituturo sa inyong isang napaka malakas na kapangyarihan. Ito po ay isang gayuma na kapag atin itong ipapainom sa taong ating nagugustuhan ay hinding-hindi kanya malilimutan at palaging ang iyong mukha ang kanyang nasa isipan. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ang inyong notification bell. Hingi din po ako sa inyo ng pabor, pakishare po ng video ito. Marami pong salamat. Isa sa mga mababagsik na gayuma ay ang gayuma ni Haring David. At ang mga gayuma pong ito ay napakalakas. Sa sobrang lakas po nito, lahat po ng ating gagamitan nito ay sigurado po na matatablan. Sa bidyong ito, mga kapatid, ang ituturo ko sa inyo ay isang gayuma na galing po sa ating Panginoong Hesukristo. Alam naman natin na lahat ng karunungan ay nanggaling sa Kanya. Kaya atin nang mai-imagine kung gaano kalakas ang karunungan na ito sapagkat sa Kanya nanggaling ang karunungan na ito. Ang bisa po nito ay ikaw lamang ang kanyang laging iisipin. Ang inyong mukha ang lagi po niyang mapapanaginipan sa gabi kapag gagawin mo ang kaparaanan na ito, mga kapatid. Mas mabuti po kung magagawa ninyo ito ng tatlong ulit o tatlong beses. Pero kung isang beses lang ay pupwede na po, mabisa po ito. Sundin lamang po ang tamang instruksyon upang sa ganoon ay mapagana po ninyo at mapabisa ito. Sa karunungan pong ito, tayo po ay gagamit ng isang mahiwaga at makapangyarihang orasyon. Kung tayo ay gagamit ng isang orasyon, matik na po na tayo ay mayroong sapat na poder. Hindi po tayo po pwedeng gumamit ng isang orasyon kung wala tayong sapat na poder sapagkat sigurado po itong hindi gagana. Para sa mga baguhan, pakiscroll po ang aking mga old videos. Marami po akong poder na nai-upload doon. I-type niyo lamang po ang lihim na karunungan poder, space poder.
Lalabas po yan sa inyong screen. Kung wala naman pong lalabas na galing sa ating channel, ay mag-scroll po sa ating mga old videos. Tingnan nyo po ang title na mayroong nakasulat na poder. May isang paraan din po upang mapagana ito kung kayo ay hindi gagamit ng isang poder. Ito po ing, ito ang inyong gagawin. Bago po gamitin ang orasyon na ito, ay dapat po madasal ninyo ito sa loob po ng siyam na araw nang magkakasunod. Dasalin po ito sa umaga at sa gabi. Unahan po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. Isa din po ito sa paraan upang gumana ang isang orasyon. At kapag tapos na po kayo, ay maaari niyo po itong gamitin. Ganito po ang paraan sa paggamit ng orasyon na ito. Ibubulong po ninyo ito ng pasimple sa isang basong tubig, isang basong juice, isang basong coke, o anuman pong klaseng inumin na inyong pupwedeng pagbulungan nito, at dapat ito po ay mainom ng inyong target upang siya po ay magayuma at ikaw lamang po ang kanyang laging iisipin. Ito po ay pupwede ninyong gawin sa kahit na anong araw. Basta't mayroon po kayong pagkakataon na maibulong ito sa isang basong tubig o juice at mapainom sa inyong target. Mas maganda po kung tatlong beses niyo po itong magagawa. Pero po pwede na rin po kung isang beses lamang. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Lumayam lumayom, luhal mahalam, salva mam salve, salba. Isunod po ito, ito po ang susi. Ang susi po ang siyang nagpapaandar ng orasyong yan. Ito po ang susi. Urum luma, uram paluma, pahuo igusum. Pagkatapos niyo pong mausal ito ng tatlong beses, ay hipan po ang isang basong tubig o juice ng pakrus at pasimple. Huwag pong magpapahalata at dapat po walang makakikita sa inyo na inyong ginagawa po ito sapagkat hindi po ito magkakabisa kung sakaling mayroong nakakaalam o nakakakita sa inyo habang inyong ginagawa po ito. Tandaan po ang aking mga pamilin mga kapatid sapagkat nandyan po ang susi ng pagpapabisa nito. Iwasan pong mayroong makakakita sa inyo o makakahalata na inyong ginagawa po ito.
Sapagkat hindi po ito magkakabisa kung ganoon. Mabisa po ito at napakalakas po ang bisa. Kaya naman po, akin pong ipinapaalala sa inyo na huwag pong gawing biro ang bisa ng karunungan na ito. Tandaan po na ito po ay galing sa ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay putian. Dapat po na gamitin ninyo ito para lamang po sa kabutihan. Gamitin po para sa taong tunay ninyo, ninyong minamahal at doon po sa taong nais ninyong makasama habang buhay. Sana naman po ay naintindihan po ninyo sapagkat pagdudusahan po ninyo ang balik ng mahiwagang orasyon na ito kapag inyo po itong ginamit sa kabulastugan at kasamaan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood. Pakishare naman po mga kapatid. Salamat po.